Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Kipi Chu. Sabi niya, Indonesia, Thailand, Nepal. Sana all Philippines, <laughs> walang nagwawala. So, may nangyaring kaguluhan sa Indonesia. Ang presidente, intact pa rin. Parang nandun pa rin natin. Sa Thailand, talagang sinibak ang Prime Minister. Sa South Korea, tinanggal. Ito, Nepal ngayon. Balita, Nepal's Prime Minister resigns after country's rocked by deadly protest dahil sa korupsyon. Grabe. Mga Prime Minister, finance minister nila doon, hinahabol sa kalye, tinatadyakan, talagang binubugbog. So, ano, Pilipinas, <laughs> anong mangyari? Magbasa tayo sa mga comments, ha? Mababait kasi ang mga Pilipino eh. Joe Cole. Nganga lang tayo hanggang <laughs> FB lang. <laughs> Totoo. Either mababait or takot. Hindi, iba, ibang kultura nating Pinoy, mapagpatawad eh. Chill-chill lang eh. <laughs> Ano pa? <laughs> Heads dito, K-Pot Warriors, handang makipagpatayan sa Comsec lang <laughs> naman. Paita. <laughs> Alda Sierra, Philippines, I don't regret being the Philippines. True Black Bisdak. Japan's Prime Minister is stepped down last night. Kaya totoo ba? Kanya-kanyang resign. Japan, oh, nag-resign din. Dia Jan Mitra. It will happen soon kasi Pinoy always follow the trend. Sana nga. <laughs> G. Sami, France Prime Minister stepped down today. Ah, totoo kayang may ito. So, France, Japan, ito, Nepal, South Korea, ano pa yung isa? Korea, Thailand. Rex Estrera, one spark and it will ignite. Yes, dapat may spark. Wala pang spark eh. Yung spark sa Indonesia, yung pagkasagasa ng delivery driver. I don't know ang spark <coughs> sa Nepal, yung pagban ng paggamit ng social media, yun ang spark yun. Sa Pilipinas kaya, ano ang spark?
Kung may mangyaring masama sa mga Duterte, ganun ba yun? <laughs> Sana naman wag. Kahit wala na lang spark, basta walang mangyaring masama sa mga Duterte. <laughs> Ako, makapaghintay pa ako hanggang 2028. I don't know sa inyo. So, magre-resign ba ang nakaupo sa Pilipinas? Palagay ko hindi. Eh, nagbanggit na siya, hindi siya alis sa opisina. He will never leave office hanggat hindi niya ma-fix ang problema sa flood control problem. So, bigyan natin siya ng pagkakataon na solusyonan ang anomalya sa flood control. Baka sakali nga, <laughs> malay natin. Gusto niyang mag-iwan ng magandang legacy na ang flood control scam nagsimula sa kanya, tapos alis siya, na-solve niya. Ah, di maganda. <laughs> Nakakatuwa yung <coughs> nangyari yung circus sa Kamara. Gusto nila palabasin masama si PRRD, yung kanyang mga project sa flood control. Nabaliktad. Lalong napatunayan na maganda ang mga flood control project execution panahon ni PRRD kasi nakaprogram lahat ng mga flood control, nakaprogram. Ibig sabihin, may pondo. Ibig sabihin, yung mga proyekto dumaan sa eksaktong vetting process, dumaan sa Regional Development Council, dumaan sa NEP, naaprubahan, pag-bidding, malinis, yung nananalong bidder, hindi nila mahingan ng kickback dahil nanalo siya fair and square. O, yun ang napatunayan sa House hearing kahapon. Gusto nilang i-down ang Duterte, lalong namayagpag si Tatay Digong. Ang napatunayan, ito ngayon. Kasi ang ngayon, unprogrammed ang mga flood control project. Hindi dumaan sa tamang proseso. Singit-singit lang. Oh. So yung mga nananalong bidding, DPWH na ang nagkukontrol sa lahat. May tawag sila dyan eh. O kaya yung nananalo, oh, kung hindi siya magbigay, tatanggalin siya. O kaya napipilitang nagbigay. So, yun. Na-expose ang nangyayaring kalakaran ngayon. Kaya, oh, tapos ito na, spark. Bakit itong spark? <coughs> Tinanggal nila si Senate President Escudero. Tinanggal nila si Senator Marcoleta. Tingnan natin kung may magandang maibubunga ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, may magandang ibubunga ang Independent Commission na binubuo ng Pangulo, ay baka okay pa. Eh kung wala pa rin, ay, humanda kayo. Ang Pinoy, hindi hanggang keyboard warriors na yan. We just need a spark. I don't know kung ano yung spark. Basta ko, kaya ko pang maghintay. <laughs> Nakapagtiis na tayo ng 3 years eh.
Eh, pabayaan mo na lang itong next 3 years. Pabayaan mo ma-expose ang kanilang kahinaan para aalis siya na the weakest president we ever had. May magagawa pa ba siya? Depende sa kanya. Patunayan niya ano. Oh. Yun, yung pagka-relieve ni General Torre, may lumalabas ng mga bali-balita na ang gusto ng presidente, ayaw niyang maalis si Torre, kaya lang biglang naalis. O, sinong nagpaalis? Oh, may mas mataas pa ba sa presidente? I don't know. No? Pag-usap, may post si Kipichu tungkol dyan eh. Okay, so, <coughs> good luck, mga Pinoys. Hanggat maaari, kalmado lang muna tayo. Huwag na nating tularan ang Nepal, Indonesia at iba pa dyan. <laughs> Tiis na lang muna tayo. Nasa huli palagi ang pagsisisi. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong tribo naman na ito, kawawa, tumutulo ng kanilang mga bubong, makapagpatayo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano man na gyud ang balay ni Auntie o nindot na gyud nga tan-awon.
Right. Ay, rusing.
Nindot kaayo ang atop ni Auntie, human na gyud ang iyang balay. So human na gyud ang dingding, salog og ang iyang sira-sira, bintana. So kompleto na. Human na gyud ang balay ni Auntie. Umuwi na siya karon ani. Og karon human naman ang balay ni Auntie og mao na ni ang among ihatag sa iyaha nga kompleto: kaldero, kalha og kutsara, plato og banig, habol, kompleto og bugas, sudan. Human na gyud, nindot na gyud kaayo ang balay ni Auntie. Oh. Og karon naghaling na pod si Auntie sa iyang kusina.
So gitan-aw na ni auntie ang gipanghatag sa iya ha. So mo na ni tanan: baso, kutsara, luwag, kaldero, kalha, bitsin, asin og tinapa, bugas. Ang among nahatag ni auntie kay nauman naman siya sa iyang balay, so kumpleto among gihatag, habol, banig.
Nga nakatabang sa kuha.
Oo.
Sa naluyan ko.
Pila na di auntie mong edad, ante?
Tres adun man lang.
53 na ka. Oo, so si auntie mo na ni siya gitabangan, 53 na ang iyang edad. So kompleto ang iyang gihatag ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Salamat, ante.